Naka-ready na na.
Ay, oh! Ay, gilokop na may harig ko na, oh. Flag.
Mga endangered species man to kato, ma'am to.
Oh.
Ma'am, kama English na niya, ma'am.
Ah, sagdai lang na sila diha kay sagdai lang na sila.
Ayusin na tanan, ma'am.
Taga-asa man dai mo?
Na, ma'am.
Asa mo graduate?
Secure ya, secure.
Siquijor ka?
Oh.
Ikaw dong?
Bohol.
Bohol? UC?
UP.
Ah, kuyawa.
Ato, ma'am.
Klase-klase dai mo.
Klase, ma'am.
Oh. Dili isudok.
Asa
Ang kanang malipong bang ba? Anad na mo ana no. Oh.
First week nimo sa barko, ma'am. First nimo ma
Okay, ko na experience niyo sa barko be. Pwede ra Bisaya.
Kinds sa among sudan. Every morning.
Unsa inyong sudan?
Three kinds.
Ha?
Three kinds.
Unsa may three kinds?
First.
Sige.
Itlog, Hotdog, lumpia, chorizo,
Itlog.
Pangsi.
cheese. Oh, kanay. Kana may
Eh, ma'am, kani, ma'am. Kani, ma'am.
Vlog. Ay, sa vlog ba?
Sige. Unya, naa mo'y allowance.
Wala may. Wala, ma'am. Kaon na, ma'am.
Free ra mo food. Oh, three times a day. Oh.
Gikopit pa jud sa cook, ma'am. Kopitan, kopitan ba gyud
Oh, siya day cook. Chief cook siya. Ya ikaw, unsa imong ranggo?
Wa may ranggo-ranggo, ma'am.
Di kanang imong trabaho diri ba?
Tiginlo.
Tighinlo ikaw?
Tigyo na sa angkla.
Ikaw?
Sa cable, ma'am, kable.
Kable. Dili lisod dong.
Dili ra, ma'am, dili raw.
Dili mo kanang inyong katulog, unsa man inyong tulog?
Isa ra na ka.
Pila ra mo ka
Zombie mode.
Zombie mode.
Underwear, underwear.
Zombie mode,
Kung mama andam ka mamarko, dapat andam po ka ka zombie mode.
Oh, nang
So walay tulugan?
Pero makatog ka, ma'am, pero Biyahe, ma'am.
Katog ka, ma'am. Ini mata nimo.
Underway.
Karayo ba mga 1 hour.
1 hour ra.
Bitin man kayo. So luka kayo. Ah, lako.
Wala.
Zombie mode.
Ya ikare, ikaw dong, taga-asa man ka dong?
Sample cup boy boy.
Kita Ilonggo ako.
Taga Negros Occidental ko, ma'am.
Negros, oh, shout out.
Ilonggo, ma'am, Ilonggo.
Ilonggo na Ilonggo.
Oh, shout out ka.
Oh, shout out na sa mga taga Pulupandan sa Bacolod.
Oh. Ikaw nakatulog po ka dong?
Ma'am, diretso lang.
Ah, wala tulog, ma'am ay.
Say hi to our vlog, ma'am.
Bali.
Hi guys, welcome to my vlog.
Hi guys.
Yo, taga Tagalog ako kami so lang. Para Bali yung trabaho namin dito, miss, ano, 24 hours of operation kami.
Okay, sige. Oh, dito ka kasi may sasakyan.
Every magdungka kami dito sa port, unloading, loading agad. Ya, yung minimum trips namin ngayon, 4 trips every day. Yung pahinga namin, 3 hours and 30 minutes lang. At yung magkakapahinga lang kami pag umalis ng barko, papunta, pag mag-underway na. Yun lang yung pahinga namin, ma'am.
Kakaano pala, no?
Duka talaga dito, ma'am. Tuyo gid kaayo.
Oh. Grabe gyud ay kaduka, no. Ikaw dong, diri dong. Diri dong. Diri ka dong.
Sige, ma'am, interview.
Shout out ka diri ka.
Sulti tanang kasakit nimo.
Ikaw dong. Isa may ngani mo dong?
I'm Chan Vale ba?
Taga saan man ka?
Taga Leyte.
Taga Leyte, siguro.
Trabaho Leyte.
Doon sa may imong work diri.
Ah, ma'am, di ka dito, ma'am.
Ha? Ha?
Di ka dit. Di ka dit.
Dictorate? Unsa man na?
Wala mga apprentice, ma'am ba?
Oh.
Mga apprentice, ma'am.
Pila naman ka kakuan diri?
Ano, ma'am? Mag 10 months na, ma'am.
10 months. Okay ra nimo.
Okay ra, ma'am. Ah,
Wala kay plan nga mo anang apply sa lain.
Mo, shout mo naman yung helmet mo.
<clears throat> Kuan, ma'am, mo apply pero pag kuman panik.
Oh. Ya okay ra. Dili kay kapoy.
Kapoy kayo.
Wala tulog, no?
Kapoy, Kuha kag seaman.
24 hours ang trabaho. Ah,
Ana gyud ay kay nabay ko pag umangkon gusto magseaman. Ah, may na siya kanang kuan.
Ano, kapoy sa diri kayo, ma'am, kay 24 hours na duty.
Grabe, no? Everyday gyud mo inani, no?
Every day, ma'am.
Di mo magsuka-suka, malipong, mag inana.
Ah, di ma'am. Mga Mga first time pa mi, murag malipong pa jud mo gabi kami ano sa mga yan
Naanad na mo. Unya, kung muuli mo sa inyong family, kanus aman, pila man ka buwan?
Inig mo sa kontrata, ma'am.
Pila man inyong kontrata?
One year.
Ah, one year mo tanan.
Oh, one year.
Oh, una pa mo maka adtog lain.
Nganong gibuwagan man kasi mo uyab?
Uy. Ay,
<laughs>
Wa pa lang ka-move on, ma'am. Ay,
Ah, sige na. Ana.
Daghang bae.
O tinuod na dong, daghan magsiya. Tinuod na dong nga daghan kuno kanang bae ng mga seaman.
Dili, dili na.
Kay biktima ba ko sa mga seaman dong.
Kanara, ma'am.
Oh, kamo.
Biktima ka, ma'am?
Biktima ko unsa man na tinuod na kay ang ako dang.
Biktima po yan seaman.
Ah, si manluloko.
Siya, ma'am, nabiktima si man.
Biktima sa seaman.
Nga laki ba?
Biktima ko sa babae, ma'am. Dili ako na biktima.
Ah, pag sure na.
Hindi ka makasukan.
Sure mo
Si man na dero na biktima. Ay, dili na.
Na.
Ma'am,
Ang babay. Pag sure ay.
Biktima sa seaman.
It really hurts.
Mas tinuod na dong. Kada port kuno ninyo na mo'y mga uyab.
Ma'am, kana ma'am, ang among iro ra jud mo maka kuan, ma'am, basta to.
Ah, tanang tarong storya kanang tinuod ba? Kay na vlog ba mo diri? Kay ako na ni siya i-post, di na nako ni edit.
Na.
Kani siya. Sige, sige, enter. Sa man tinuod na.
Dili natin na.
Ay, tinuod, ma'am, oy.
Ah, kamo.
Mo na yung kapat pa pamatuod, ma'am.
Ah, sige. Ah, sige. Unya, inyong family mingawon mo.
Yeah, sobra, ma'am.
Oh. Pila mo ka kuan usa ka tuig una pa mo kita sa inyong family? Dili sad pwede inyong family mo visit ani inyong kaning ari dire.
Sakay.
Sakay sila.
Pero layo man kayo.
Sa di lang maapektuhan ang trabaho ba?
Ah, pwede ra, may bisita. Pero kuan lang sila, pwede kung wala na may work.
Oh.
Ano daw si
Okay, gasiman ko.
So unsa may inyong ikakuan be? Ika-istorya sa mga seaman kay kung naay magseaman be?
Ako magsiman mo, dapat lalo mo bulsa.
Ma'am, ang seaman kay tsada nag uniform nig klase sa kanang kurso nga seaman. Ang uniform na tsada kayo.
Si Itagalog daw. Itagalog para pag mayroon tayong viewers na Tagalog.
Pero Kapag ano, papasok ka ng kursong seaman, maganda lang yan kapag yung naka-uniform. Pero kapag dating dito sa barko, <laughs> hindi mo yung mga itsura namin, ma'am.
Oh, ikaw ano?
Itsura.
Ikaw sa anong ay ano mo sa mga gusto mag
Advice ko lang sa kukuha ng seaman, mag-isip-isip na kayo.
Kasi nasa huli,
Kasi unang-una, after graduation, bang!
Bang.
Dapat maram gani
Kailangan mag ano, mag-ipon ng pera.
Oo.
Hindi gastos na gastos.
Sa trainings pa lang, sa trainings pa lang, mapapa wow ka na lang. Ang mamahal.
Oh. Mahal.
Tapos yung pag-apply mo ng ano, mga shipping company, kapag wala kang backer, yan yung pinaka challenging.
Main. Oh, kailangan pala merong backer.
Kasi pag mag-a-apply ka ng isang company, lalo na kung international, hindi ka i-cater lalo na pag wala kang backer.
Ganyan pala 'yun.
Yes, ma'am.
Oh. Ikaw,
Ma'am, shout out.
oh, sige.
Shout out sa pamilya ko sa Negros at sa ate ko sa
Oh, i-mention mo pangalan mo.
Sa pamilya Villa Gonzalo. Happy birthday, ma. God bless. I love you always.
Oh, isulti imong mama ngan.
Si Fe Villa Gonzalo, kinakusgan mama.
Oh, mao, love yun ang mama. Ay, ikaw daw.
Shout out na liwat ang mga taga Blue Pandan, kapit ng pamilya.
Oh.
Ma, hello.
Oh.
Shout out.
Oh, ikaw.
Sa Tagalite diha sa Tabango.
Ay, unsa?
Shout out na sa taga Tabango diha, ma'am.
Imong family inside apelyido.
Shout out sa akong mama na pinakabuotan ug pinakagwapa na si Jocelyn Libanan.
Oh, cute. Oh. Ikaw dong, imong mama.
Shout out ko sa mga kwe. High five mga kwe.
Oh.
Patutuya.
Last ma'am, last ma'am, last.
Asa man?
Oh,
Sige, sige.
Yeah, shout out sa mga kabrad gali. I love you.
Oh,
Sa mga pamilya Chan, kag sa Miravalles, kag Arnaiz. Wala, ma'am.
Shout out sa mga long live alpaca paro. Mga kabrad.
Oh, last man, ma'am. Shout out sa akong uyab sa ni Princess Janaya Grace.
Oh.
Ang pilang always. I love you.
Ah, <laughs> sweet. Ka-sweet. Eh, kasi ikaw dong.
Ibityo tayo ko nimo.
Sige, dali. Shout out ay naunsa. Ah, sige, ikaw dong, imong mama dong.
Ay, shout out ko sa akong pamilya na sa San Isidro Leyte. Shout out ko sa akong mama, papa, akong maigsuon.
I-mention imong mama nga.
Ay, we miss you all.
Oh. Na, tanawa niya na ninyo ha.
Asa na? Asa yung pangalan wala naman page nimo or
Ah, sige. Angel May Bisaya American.
Angel May Bisaya.
Ako na ni i-post ha.
Unsa man ang anong Angel May Bisaya American?
Naaman ko sa Amerika. Nibisita ra man ko diri.
Ay.
Oh.
Kuan, ma'am, maka-abroad mi, ma'am.
Oh.
Nagbida sa Amerika.
Oh, makaari ra mo eh. Paningkamot lang mo. Basta
Pagkahuman na mo diri.
Ma'am, need na mo company na kay company nga kuno kami manning sa imong kuno.
Wala. Basta ako advice ninyo, kamo, kugi gyud mo. Mao ni ako advice ninyo, di mo magtinapulan kay kung good person mo, unya magkugi mo, taas kay mong maabot. Oh, Tagalogin na lang natin. So advice ko sa inyo, kasi mahirap na trabaho ito, 'di ba? Pawis. Alam ko meron akong kakilalang mga seaman pag nakaano na sila sa ibang bansa, pagdating nila one day millionaire. Kasi mahirap mag-seaman, 'di ba? Matagal kayo doon. So kailangan din mag-save kayo ng pera. Hindi yung hala, ganun parang one day millionaire kayo na hindi, kasi mahirap yung trabaho ninyo eh. Kasi minsan nga merong bagyo or hurricane na darating, 'di ba? Ang hirap talaga niyan. So kailangan talaga na mag-ipon kayo ng pera para pagdating ng araw, kung mag-asawa man kayo, meron na kayong ready na kayo. So wag lang, okay lang yung mag-ano ka sa family mo, 'di ba? Pero sa yan sa mga friends friends niyo, magpaano kayo, pero hindi yung todo-todo na i-ano niyo yung pera ninyo kasi pinaghirapan ninyo iyon eh. So kung gusto niyo yung umasinso, umasinso talaga yung mga seaman kasi malaki yung pera pagdating sa trabaho kayo sa ibang bansa. Kasi meron din akong relatives na mga seaman. So ang gagawin lang ninyo, mag-ipon lang kayo. Kasi pagdating ninyo dito, 'di ba, wala kayong allowance, 'di ba? Wala nang sahod for how many months before kayo makarating sa, 'di ba? Pagbalik ninyo mga ilang ano pa. So ganyan lang i-ano ninyo. So saludo ako sa inyo lahat, lahat kayo. Saludo, saludo talaga ako sa inyo.
Team Sailor.
Sige. Magbabay na kayo.
Isang seaman ay
Babay sa mga seaman. So i-ano ninyo ang mga seaman kasi sa iba merong mga bad na yung babaero daw or something ganyan. So i-ano ninyo.
Yung image talaga, ma'am, hindi talaga nagbabago yung image namin. Pero hindi nila alam na mahirap yung trabaho namin dito. Akala nila na maganda yung buhay ng bilang isang seaman. Pero napakahirap sa lahat, malayo sa pamilya. At siyempre, nalulungkot kami kasi nandito lang kami nasa dagat lang kami lahat lagi.
Padagat
Sana someday, Paboran kami sa
Sige lang, may padagat.
Wala may pabukid, ma'am.
panahon.
Oh.
Eh, yun.
Maging successful lahat.
Nasa tao lang din kasi din, ma'am eh.
Oh, depende yan sa tao.
Kumbaga, depende lang sa tao niya.
Meron kasi talagang ganon na manluloko.
Sadyang itong kurso lang eh.
Well known lang talaga yung seaman sa babae.
Na ganyan.
Pero depende na yan
Kaya, kaya nga ako nag-seaman, ma'am, eh, para patunayan sa lahat na hindi lahat ng seaman manloloko.
Yun.
Isa lang kita gapon.
Panindigan ko yan, ma'am.
Sige.
Na hindi lahat
Good yan ha, naka-record kayo dito. So, makikita talaga dyan sa ano ko, sa channel ko.
Ganyan yan. Saksi, saksi yung ano ko.
Ang buhay ng seaman, i-ano ko ito.
Part 1.
I-ano ko ito sa YouTube ko.
Follow na yun, ma'am.
Upload ko to sa YouTube ko, tsaka sa Facebook ko. Yung Facebook account ko is yung profile account ang ginagamit ko. Meron din akong profile, yung pages, pero hindi ako active. Yung name ko sa YT tsaka sa Facebook, isa lang. Yun. I-upload ko ito ha.
Bye-bye.
Salamat.
Bye.
Nakakain na kayo.
Wala pa, ma'am. Tapos ito.
Wala pa kayong breakfast. Bigyan ko kayong pang ano, pang breakfast.
Ay, breakfast. Sige, ma'am.
Bigyan ko kayo pang breakfast.
Thank you, ma'am.
Sige, ma'am. Thank you.
O, sinong kukuha ng pang breakfast dito? Sinong susunod sa akin?
Kami, ma'am.
Sige, dali.
I raise my hand.
Okay.